Ayan o, nababakbak na yung mga pintura. Ayan o, ayan o. Pangit ang pagkaano nila pintura. Ayan o. Ayan o, yung mga nababakbak o. Kailangan ito natin ano, kiskisin. Oh. Oh, babakbak oh. Ayan o, oh, ayan o. Nababakbak siya. Ayan o. Ayan o, oh, oh. Ang pangit eh. Kailangan natin to palit, ano, palita. Papalitahin natin oh. Oh, ayan oh. Oh, dami oh. Saka yon, hihilamusan lang natin ng puti yan. Kasi yung iba niyan, ano yan eh, parang dumi na tumalsik, ewan ko, ang dami. Tas doon, ano na yan, inaano na sa taas eh. Naba, yun siya, siya sa taas yan. Pintura natin ng puti yan. Para gumanda kasi mag-aano na eh. Magpipista dito sa amin. Yan mga to, oh. Mga dagta ito ng mangga eh. Ito mga nandito, dagta ng mangga. Kaya hindi na matatanggal yan. Hihilamusan na lang natin ng puti yan. Pati ito, lahat yan. Yun. Bumili na ako na rin ng ano, ng brush at saka roller. Ayan o. Bumili lang ako ng ano, ng bala niya, ng roller yan. Yan. Gagawin natin ngayon. Yan ang aking trabaho. Tsaka meron na rin tayo dito pintura na puti. Yan. Nakalagay dito semi-gloss latex white. Yan. Gloss latex white. Latex white. Yan. Kasi pang ano man lang natin yan, ipapatong lang, panghilamos. Para matanggal yung mga dumi-dumi. Para magmukhang bago naman yung ating stage. Let's go, kabayan. Bye-bye. Papagandahin natin yung ating aton, ano, stage. Kasi malapit na magpista. Kailangan pulido ang pagkagawa nito. Ayos ba? Ha?
Opo.
Ayos ba ang gawa ko? Ganyan lang ang pintura. Ah.
E.
Uh, dudublihin natin kasi manipis. Manipis.
Ayusin natin itong ano, pintura. Hindi ma, tama na, okay na.
Opo.
Hindi na gaano ano. Kasi kailangan makapal para maganda tingnan. Oh, balance.
Chamba ka, boy.
Tsamba lang ano. Tsamba lang daw yan. Oh, ito, ito.
Opo.
Kailangan matanggal yung mga ano, mancha-mancha, oh.
Opo.
May mga ano. Kailangan tatanggalin natin para sa piyesta maganda na ang ating simbahan. Ba't hindi kayo nagsimba? Hindi na kayo nagsisimba ng linggo?
Po? Sisimba po kami?
Ng linggo?
Opo.
Ah, nandiyan ba kayo ng linggo?
Opo.
Di makashoot. Di makashoot ang putik.